Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Ako ay isang apoy na tumutupok sa lahat at hindi ko kinukonsinti ang pagkakasala. Dahil ako ang lumikha sa lahat ng mga tao, anuman ang sabihin at gawin ko, kailangan silang sumunod at hindi sila maaaring maghimagsik. Walang karapatan ang mga tao na makialam sa aking gawain, at lalong hindi sila karapat-dapat na suriin kung ano ang tama o mali sa aking gawain at sa aking mga salita. Ako ang Panginoon ng paglikha, at dapat makamit ng mga nilalang ang lahat ng hinihiling ko ng may pusong may paggalang sa akin. Hindi nila dapat subukang mangatwiran sa akin, at lalo nang hindi sila dapat lumaban. Pinamamahalaan ko ang aking mga tao gamit ang aking autoridad, at lahat niyaong bahagi ng aking paglikha ay dapat magpasakop sa aking autoridad. Bagamat ngayon ay matapang at mapangahas kayo sa aking harapan, bagamat sinusuway ninyo ang mga salitang itinuturo ko sa inyo at wala kayong kinatatakutan, tinutugunan ko lamang ng pagpaparaya ang inyong pagkasuwail. Hindi ako mawawalan ng pagtitimpi at hindi ko aapektuhan ang aking gawain ng dahil sa ikinalat ng maliliit. Walang halagang mga uod ang dumi sa bunton ng dumi ng hayop. Tinitiis ko ang patuloy na pag-iral ng lahat ng aking kinamumuhian at lahat ng bagay na aking kinasusuklaman, alang-alang sa kalooban ng aking Ama. At gagawin ko iyon hanggang sa matapos ang aking mga pahayag, hanggang sa kahuli-hulihan kong sandali. Huwag kang mag-alala. Hindi ako maaaring masadlak sa antas ng isang di kilalang uod, at hindi ko ikukumpara ang antas ng aking kakayahan sa iyo.
Kinamumuhian kita, ngunit nagagawa kong magtiis. Sinusuway mo ako, ngunit hindi ka makakatakas sa araw na kakastiguhin kita na ipinangako sa akin ng aking Ama. Maikukumpara ba ang isang nilikhang uod sa Panginoon ng paglikha? Sa taglagas, nagbabalik ang nalalaglag na mga dahon sa mga ugat nito. Babalik ka sa tahanan ng iyong ama, at babalik ako sa tabi ng aking ama. Sasamahan ako ng kanyang magiliw na pagmamahal, at susundan ka ng pagtapak ng iyong ama. Mapapasa akin ang kaluwalhatian ng aking ama, at mapapasa iyo ang kahihiyan ng iyong ama. Gagamitin ko ang pagkastigong matagal ko nang pinipigilang ipataw sa iyo, at sasalubungin mo ang aking pagkastigo ng iyong maantang laman na sampu-sampung libong taon nang naging tiwali. Matatapos ko ang aking gawain ng mga salita sa iyo, kasama ang pagpaparaya, at magsisimula kang tuparin ang papel ng pagdurusa ng kapahamakan mula sa aking mga salita. Lubos akong magagalak at gagawa sa Israel. Tatangis ka at magngangalit ang iyong mga ngipin na umiiral at namamatay sa putikan. Babawiin ko ang aking orihinal na anyo at hindi na ako mananatili sa dumi na kasama mo. Samantalang babawiin mo ang iyong orihinal na kapangitan at patuloy kang maglulungga sa bunto ng dumi ng hayop. Kapag natapos na ang aking gawain at mga salita, iyon ay magiging isang araw ng kagalakan para sa akin. Kapag natapos na ang iyong paglaban at pagkasuwail, iyon ay magiging isang araw ng pagtangis para sa iyo. Hindi ako mahahabag sa iyo, at hindi mo na ako muling makikita kailanman. Hindi na ako makikipag-usap sa iyo, at hindi mo na ako muling makakatagpo kailanman.
Kamumuhian ko ang iyong pagkasuwail at mangungulila ka sa aking pagiging kaibig-ibig. Hahampasin kita at mananabik ka sa akin. Masaya kitang lilisanin at malalaman mo ang iyong pagkakautang sa akin. Hindi na kita muling makikita kailanman, ngunit lagi kang aasa sa akin. Kamumuhian kita dahil kasalukuyan mo akong nilalabanan, at mangungulila ka sa akin dahil kasalukuyan kitang kinakastigo. Hindi ko na naising mabuhay sa tabi mo, ngunit mapait mo itong hahangarin at mananangis ka hanggang sa walang hanggan, sapagkat pagsisisihan mo ang lahat ng nagawa mo sa akin. Makakaramdam ka ng pagsisisi sa iyong pagkasuwail at paglaban. Isusubsob mo pa ang iyong mukha sa lupa sa pagsisisi at magpapatirapa ka sa aking harapan at susumpa na hindi mo na ako muling susuwayin. Gayunman, sa puso mo ay ako lamang ang iyong mamahalin. Subalit hindi mo na maririnig ang aking tinig kailanman. Gagawin kitang nahihiya sa iyong sarili.